Ay, nakakonting ideas lang mga kares sa pagpo-flooring. So ayan. So may tansi tayong pahaba dito. Ayan. Tansing pahaba na dalawa. So yan, ina-adjust-adjust na lang po ito. Ito po yung uh, technique sa pagpo-flooring. Ayan. So lagyan mo lang siya ng uh, tansi sa gilid, sa gilid. Tapos ito ay uh, na-adjust. So, na-adjust ito mga kares. Yan. So na-adjust ito. So mahabang patras ka. Yan. Sampala mo, pare. Yan. Ganda. Na-adjust-adjust yan. Yan ang kagandahan ng uh, pagpo-flooring. Pag nagpo-flooring ka. Tapos pag uh, nako na, babarahin na. So tsaka natin na babarahin gamit ang mahabang uh, bara na aluminum. Yan. So ayan uh, mga kares, uh, good morning. So isang mapagpalang uh, umaga na naman. So nagbu- magbubuhos tayo ng flooring. So isi-share ko lang sa inyo yung uh, konting idea sa paggawa ng layout para sa flooring. So bago yan, uh, shout out kay Mami Del. So siya yung uh, nagbigay sa akin ng uh, pambili ng uh, circular saw tsaka plin planar mga kares. Ayan. So kay ate, uh, salamat eh, sa pagbigay mo ng uh, pambili ng uh, gamit ko. So magagamit ko dito yan. So maagang pamasko. So Merry Christmas ate. Sana uh, more blessing sa iyo ate, at uh, para marami ka pang matulungan na kagaya ko. So pag dumating yung uh, parcel ko Shopee mga sa i-upload natin para makapagpasalamat tayo kay uh, Mami Del. So dito muna tayo. Mga nabuhusan na namin mga kares yan. Isang uh, kwarto tsaka isang C R. So sa paggawa ng uh, layout para sa buhos mga kares, kunin natin yung uh, nivelasyon natin. So ito yung nivelasyon para sa pinto. So one hundred para uh, two ten yung uh, pinto. So ako uh, one hundred sa taas, two ten sa baba. So ginawa ko mga kares, uh, bumaba ako ng uh, one hundred sixteen. So yung finish nito one hundred eleven. Yan. So yung uh, guhit ko dito, eh, pinasok ko dun sa kwarto.
Yan. So pinasa ko dito yung uh, guhit mga kares sa sa main sa main natin, sa main may pinto. Yan. So bumaba ako ng uh, one hundred sixteen. Yan. So yung finish niya one hundred eleven mga kares. Yan. So yung five centimeters uh, para sa tiles. So buhat dito sa pako one hundred sixteen. Yan. So may tres pa tayong buhos. Yan. So nibilin nyo. Gumawa kayo ng uh, nibil. So sa lahat ng sulok. So maglagay kayo ng uh, pinaka-nibil niya. So dito meron. So buhat dito sa pako uh, one hundred sixteen. Para pag nag-tiles tayo, uh, meron pa tayong five centimeters kasama yung tiles. So ayan. So mahalaga na meron tayong uh, tansi mga kares. So yung tansi natin mga kares, nagba, naglagay tayo ng tansi dito. So yung pinakagitna niya, yan. So i-adjust adjust na lang, yan. So para habang napupuno ito, kagaya niya mga kares, ha. Pakita mo nga Sir Jervin. Yan. Na-adjust yung tansi. Yan. O, di ba? Balik mo. Yan. Sarapan. Yan. Yan. Madali lang ito mga kares. Dito tayo matututo. Kay Jervin. Yan. Adjust, adjust lang yan. Hanggang makaabot sa may pinto mga kares yan. So, buhat sa reference natin, na uh, bumaba tayo ng one sixteen. one hundred sixteen. Yung finish niya, uh, buhat sa flooring na pati tiles, uh, one hundred eleven. Tama? So, meron pa tayong uh, five centimeters para sa tiles.
So medyo makapal to mga kares, sa mga four. Ito. So yung bakal natin na ten millimeter. So yung adjustment nito forty centimeters lang, pwede naman fifty. So hindi naman nagtitipid yung may-ari kaya forty. Yan. So matibay na matibay. So pangalawa mga kares, sa tagusan yung ating bakal. So yan. Tingnan natin. So tagusan. So lahat, lahat kasi ito mga kares sa may terrace. Yan. <laughs> So tagusan. Tagusan mga kares. So bubuhusan natin to. So punta tayo sa dirty kitchen. So tagusan din dito kasi uh, meron tayong uh, dirty kitchen dito. So yan, tagusan. So kung wala naman ng uh, dirty kitchen o terrace, huwag mo nang itagos mga kares. Ganyan, uh, huwag mo na siyang itagos. So ibaon mo na, ibaon mo na lang siya ng uh, bahagya dito. So, so ayan, trabaho muna tayo.
Twenty minutes later.
So ayan mga kares, nakatapos tayo ng uh, dalawang kwarto at isang C R. So pinatigil ko muna yung paggawa dito dahil uh, binuhusan ko yung uh, apat na pos, uh, apat na poste mga kares para mabigaan na natin. Yan. So nabuhusan yung yan yung uh, tinapos namin para mabigaan na bukas. So itutuloy ko to bukas mga kares, itong uh, pagbubuhos ng kanyang flooring. Pare, ay hindi kanya to. Ay, hindi mo rin. So ito yung uh, bubuhusan bukas mga kares, itong uh, pinaka kanya, sala. So hanggang sa kusina, yan. So isang kwarto, yan. Sa alak singko na. So stop na tayo. So ituloy na naman natin itong bu-, uh, pagbubuhos ng uh, flooring bukas. So abangan nyo na naman po yung uh, susunod kong video. So hanggang sa muli mga kares, uh, nagpapasalamat ako kay uh, Mami Del. Siya po yung uh, nagbigay ng pambili ng aking uh, uh, circular saw. Tapos uh, yung uh, planer. So salamat kay uh, Mami Del o kay uh, Marcel Niña Basco. So salamat sa iyo ma'am, na napakabuti ng uh, puso mo. So more blessing sa iyo ma'am, uh, para marami ka pang matulungan. So God bless po sa inyo at sa family niyo.
Maraming maraming salamat po ma'am. Abangan niyo po yung uh, pagdating ng aking uh, uh, Shopee. Ah, sara. So salamat ha, maagang pamasko ma'am. Hanggang dito muna mga kares, abangan niyo na lang po yung uh, susunod kong video. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, ah, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At pag nagustuhan mo, i-like mo na rin.